Guys! Welcome to my channel! Magluluto na naman po tayo ngayon. Isa na naman pong luto serye ang magaganap. So, itong lulutuin ko today is hindi ko pa alam kung anong aking ipapamagat dahil imbento ko lang to. So, isa na naman po itong budget meal dish ng inyong Mami Glad'z. So, ito po ay hotdog. Any brand pwede. Pero mas maganda pag walang cheese kasi pag pinirito mo yung may cheese, magme-melt lang siya dito. Magiging sticky, tas may masusunog pa ganun. And then, I have carrots and potato here, dice cube. I have corned beef, garlic and onion. Then, Del Monte original style tomato sauce. So, paghahalo-haloin lang natin yan guys. So, puro kami sabaw lately. So, nakaraan nagsinigang na ano ako, baboy, tapos nagtinola. So, ngayon is mag sauce, sauce, sauce muna kami. So, okay na yan, naprito na yan. Hanguin na natin sa kahirapan. Then, ipiprito natin tong patatas at carrots. Yan, hango na natin ang ating hotdog. Isusunod natin ang ating carrots and potato. Ipiprito-prito lang natin siya guys. Hanggang mag brown brown siya. Mabilis lang ito lutuin guys. Quick and easy recipe. At hindi ko alam kung anong kakalabasan nito, pero I think okay naman to. Bale, binili ko tong gulay guys, kasama na yung sibuyas tsaka bawang. 91 lahat. Tapos ito naman pinabili ko, tsaka itong Del Monte, 55. So, 100, mga 130 po lahat ng cost nito. No, hindi, mga 120 lang ganun. Kasi may napakadami rin yung nabili kong sibuyas tsaka bawang. Tingnan nyo, oh. Kasama to sa 91. O, diba? Tipid ulam siya guys. Ay, ito pa pala hindi na ilagay. Mga tama, mga 130. Kasama tong corned beef. Corned beef na kinuha ko lang yung tindahan.
So, ayun nga guys. Isang ulaman na to. Kasi ako kasi, tinatry ko talagang i-budget yung ulam namin na yung 200 pesos. Gusto ko maghapon na yun na ulam namin. Tanghalian siya hapunan. So ngayon, kung nagamit ko na ang 130, meron pa akong 70 pesos na natitira for dinner. So yun naman ang 70 pesos na yun ang iisipin ko kung anong lulutuin kong pang dinner. Pero usually is nag-iitlog-itlog na lang kami sa gabi. Kasi masustansya naman yung niluluto ko sa lunch. Kung di ako nagsasabaw, basta nakikita nyo naman siguro yung mga niluluto ko. Pag nagluluto ako at ibinablog ko, puro lunch namin yun guys. Sinishare ko rin sa inyo. Sinisigurado ko naman na every meal of a day sa isang buong araw, meron masustansyang pagkain na maihahain ako. Kagaya nito, carrots and potato. This is healthy. And guys, naprito na natin, hanguin na natin, at magigisa na tayo. Palagi kong piniprito yung patatas tsaka carrots ko guys, kahit ano man yung niluluto ko. Ang bango, amoy french fries. Then, sa same pan, mag-add lang tayo ng konting mantika. Then, mag-isa na tayo ng bawang, sibuyas. Then, ilagay na natin yung corned beef. Ingay ko magluto. May patok-tok-tok-tok pa. Kasi ayaw kasi makuha. Oh. Madami pa. Ay, wait lang. Kukunin ko muna yan. Ilagay na natin ng mga pampalasa. Ginisa. Konti lang po. Then, paminta. At asin. Ayan. Gisa-gisa natin ang corned beef.
Hirap nang walang taga-video guys. Ayan, dahil nagisa ng corned beef, balik natin ang ating potato. Okay. Ang ingay ko. Kompleto na sa pampalasa yan. Lulutuin lang natin konti yung potato. Saka natin lalagay yung hotdog. Yan, dahil malambot na, ilalagay pa natin ang ating hotdog. Yan, parang ito pa lang ulam na siya guys, oh. O, diba? Pero hindi pa yan tapos guys. Lagyan natin ng hotdog. Yan guys. Try nyo rin to. Hindi ko pa rin alam kung anong papangalan ko dito. Then, lagyan natin ng tomato sauce. Yung small lang na packet. Lagyan na natin lahat. Kasi maliit lang naman to na packet. And guys, comment nyo nga kung ano pang masarap na lutuin. Pero, budget meal ah. Yung pasok sa budget ko. Gusto ko yung masarap pero hindi siya kamahalan. Oh guys, tingnan nyo naman ang itsura niya. It's very colorful. Pwede rin siguro to lagyan ng bell pepper. Pero mahal ang gulay guys, kaya lang muna nilagay ko. Takpan muna natin ng mga ilang minuto. Yun na guys, luto na siya. Ito na ang ating finished product. O diba guys, red na red. Tinikman ko na to kanina. Sakto na. Hindi ko na dinagdagan ng asin. Okay na siya. So, ito na siya guys. Papatayin na natin. Thank you guys for watching my channel. Just continue watching my cooking series at iba pang mga mommy tips para makatipid pero healthy pa rin ang ating papakain sa ating pamilya. So, healthy to guys kasi meron siyang carrot tsaka potato. Mapapakain nyo ang inyong mga anak dyan. Yummy yan guys. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana is magustuhan nyo ang aking niluto today at sana supportahan nyo pa rin ang aking channel kahit puro pagluluto lang ang aking pinapakita today. Yummy! Kakain na kami! Bye-bye! Love you all!